Sa mga hindi marunong mag-foundation, sa mga nagsisimula pa lang, pwes ito yung bilhin nyo. Ante, ginamit ko to kahapon kasi nagustuhan ko siya. Ante, full coverage talaga siya. Matatakpan talaga yung mga dark spot ko dito. At alam nyo ba? Ante, ang ganda niya. Kita nyo naman. Dalawa yung shade nito. Ito yung ivory. Yes, ivory ata to. Tapos yung isa para sa mga moreno. Ante, ang ganda niya. Matatakpan talaga yung mga gusto mong takpan dyan. Madali lang din siyang i-apply. Ante, ang ganda ng foundation na to. As in, ang puti ng mukha ko na totally na sobrang puti na ano, na parang nakakaano na tignan, hindi ganon. Maganda siya. As in, matatakpan talaga kahit konti lang ilagay mo, bakla. Ayun siya, oh. Bet na bet ko na siya. Hindi ako nagpa-foundation pero ito talaga nilagay ko kahapon. At ang maganda pa dyan, hindi makati sa mukha kasi nangangati yung mukha ko sa ibang foundation kapag nagtatry ako. Ito, ante, hindi. Ang ganda. Parang hindi ako tinabuan ng tigyawat dati. Hay, ganun yung atake niya. Kaya, ante, kung gusto nyo rin ito, nagsisimula kayong mag-foundation. Ito, meron na rin siyang applicator din. Magkasama sila sa isang ano, ayan o. Kaya kung gusto nyo, i-click nyo yung yellow basket para makapag-order kayo neto. So, yun lang. Bye-bye!